Gabo, namiss kita.
Oo.
Pasensya na.
Okay lang, sige lang, yumakap ka lang. Ang saya, ang sarap.
Ay, ito nga pala para sa'yo.
Oh, ano to?
Tignan mo na lang.
No. Kaka na naman. <laughs> Salamat ah. Pero bakit parang puro between?
Para na matupad yung mga wish ko.
Wish mo eh, di ba natupad na? Nakita mo na yung magulang mo?
Hindi, kasi may isa pa akong wish. Sana gumaling ka na. At saka sana lagi ka maging masaya.
Dalawa yun ah. Dalawa yun ah. Kamay, eh. Ano, basta naman ano eh. Ano, basta kasama kita, masayang masaya na ako. Solid tayo, di ba?
Eliana, kung papayag ka sana, gusto sana kitang ligawan ulit.
Bakit naging ganito ang itsura ko? Kaibigan, anong ginawa mo? Pero salamat dahil mukha akong makapangyarihan.